Wala kang karapatang lapastanganin ako sa sarili ko pang pamamahay. Hindi ko kayo nilalapastangan. Sinasabi ko lang ang totoo. Hindi ko na nga alam kung ano ako rito eh. Kayo tumatanggap ng sahod ni Daniel. Kayo nagmamando sa mga anak ko. Ultimo sa ulam sa bahay na to. Kayo nagdi Eh ako, ano nay eh? Sa usawa ng anak niya tuwing uuwi siya dito? Gina, kung sa isang bulok na eskwelahan hindi ka makapasa-pasa. Ano pa mararating mo? Wala ka bang ambisyon? O baka namang gusto mo nang mag-asawa, sabihin mo lang. Nay, ano ba yon? Hindi ka ba marunong kumatok? Ano bang problema kay Gina? Ano ang problema? Bagsak na naman. Uulit na naman yata ng surgery to. yon ang problema. Nay, ginagawa naman niya yung kaya niya eh. Pwes, hindi sapat ang ginagawa niya. Mahina na nga ang ulo. Kaya dapat, doblehen, triplehen. Yan ay kung gusto mong masenso, Gina. Huwag kayo mag Nay. Hindi magmamana sa akin ang mga anak ko. Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako. Minamasama mo pa yata ang aking pagpapayo sa anak mo. Pinupunan ko lamang ang hindi mo magawa. Kaya nga, pwede nyo na akong palitan bilang ina ng mga batang yan. Hindi I kita pinapalitan. Nagmamalasakit lamang ako. Nakakasakal kayo kung magmalasakit? Aba, Estela. Wala kang karapatang lapastanganin ako sa sarili ko pang pamamahay. Hindi ko kayo nilalapastangan. Sinasabi ko lang ang totoo. Hindi ko na nga alam kung ano ako rito eh. Kayo tumatanggap ng sahod ni Daniel. Kayo nagmamando sa mga anak ko. Ultimo sa ulam sa bahay na to. Kayo nagdidesisyon. Eh ako, ano nay? Sa usawa ng anak niya tuwing uuwi siya dito. Dahil sa anak ko, pinakikisamaan kita. Pero sumo, ka na, Stella. Alam kong ignorante ka. Pero dapat, matutok kang gumalang sa matanda. Na, tama na yan. Masama sa inyo nagagalit eh. Akala mo ba, Stella, siyang si -siya ako, na ako nag-iisip para sa lahat? Hindi, Stella. Sa totoo lang, pagod na pagod na ako. Kaya lang, kailangan kong gawin. Dahil hindi ka naman maaasahan eh. Dahil... Magsilayas na nga kayo, mag iinat sa kwarto ko. Sige na, sige na. Ano bang kailangan mo sa lola mo? Eh, papapirmahan ko po sana to eh. Akin na. Ako na. Samba ko pipirma. Dito po. yan, Sa susunod na may kailangan kayo, sa akin kayo lumapit. Patunayin mo mali ang lola mo Gina. Wala sa bahay na 'to. Hindi ikaw, hindi ako. masikip itong bahay ni Nay Matilda para sa aming dalawa. Pareho lang kaming nahihirapan. Kung hindi ko lang inaasahan ang pangako ni Daniel, napansamantala lamang ang lahat ng ito. Baka hindi ako tumagal. Pero minsan, nakakabulag ang pag-asa.